Mo ka.
Video. Taga-video.
Heart size badger!
Wala pa, ulang ka lang. Dagat na dagat na kami.
<laughs>
Natapos ko ang twenty twenty-five. Kaya magdadagat na kami. Ulang ka lang.
Gagi.
Dagat na dagat na kami.
<laughs> Kahit hindi summer. <laughs> Oh, inaayos din. Ah, landslide.
Landslide.
Ngayon lang?
Ginagawa yan. Baka yan ay kinakwari. Kinakwari yan.
Eh. Sige, Papa.
Landslide.
Ala, ay nagla-landslide pa ah.
Okay, huwag na tayong tumuloy. Hindi makakadaan sa bundok eh.
Hoy, teka lang! Baka magtuloy-tuloy yan ah. Sige, tara, balik na tayo. Oo, tara. Tara, tara, tara. Baka hindi na tayo makadaan pabalik.
Tuloy-tuloy na.
Sige, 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 tara.
Hindi nga talaga dito. Yan. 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 Balik, balik, balik. Retreat.
Dali, retreat.
Balik.
Balik! Baka yan, di na tayo makababa mamaya.
Baka di na tayo makalabas.
Kaya nga, tara. Tara, tara, tara. Tatay, sumakay ka na! Ay.
<laughs>
<laughs>
Ano yung tatay?
Baka mamaya magsarado yan.
Wala na, malakas na ang tubig.
Kaya nga, lupa na eh. Mamaya mag-landslide pa yan.
Hindi yan, hindi na tayo dyan makakadaan mamaya. Tuloy-tuloy ang ulan sa bundok. Yung Lakas ng ulan sa bundok.
Ah, hindi ano yan ba? Hindi yan ano. Landslide yun na ba?
Landslide nga yun.
Umaano yung tubig eh, aba.
Saan tayo?
Aba eh. Itanong niyo muna, Jim!
Saan ka ba?